Maayong gabii sa tanan, mao din ni among sud-an no, itlog ug pansit canton lang. Dili pasigo sila mga bata sa among lamisa, maong sa salog na lang sila magkaon. Kusog ang ulan diri sa among ang dapit. Pila ka oras na ulan, kinahanglan among bantayan kay motaas ang tubig. Ug di ara nagdali ko nang hipos ko, giuna nako ang mga papeles ug kini mga Durabox akong gitaas lang. Pagkakita nako sa tubig, nagdali ko, naratol ko ana mo nang nagpataka na lang kog unsa na lang akong gipangguyo diha ana time. Ayo na lang na diri akong bana, mo nang gisiguro din niya ng mga sanina, gibutang niya sa malong tapos iyang giakyat sa taas. Ning tagam na jud mi sa una kay naghan kay nangabasa sa among mga damit ug lisod kay ilabhan, kapoy kaayo. As in kapoy jud kay ang mga sanina puro naman mga lapo. Ang uban amo na lang gihimong trapo, ang uban gipanglabay, tapos nangasira ang mga gamit, ang washing namo ato na time ug ang plancha ug mga basta mga electronics na mga gamit nang nangasira. Wala man mi ato kabantay, pagtuo namo normal lang siya na ulan, mao nang natulog mi. So pagmata namo naa na ang tubig. Sa pagdali-dali naay mga uban na nalimtan. Lesson learned na jud to na panahon na. So di ara ang tubig hapit na jud siya mo mopasok sa among balay, mo nang labas na ang mga hurmigas. Paggabi gani ang ulan tapos non-stop gani, tuloy-tuloy lang mga pila ka oras, kinahanglan alert na jud mi ana kay sigurado na jud na na motaas ang tubig mopasok sa balay. So diri ana pud ko sa among kusina, gipangkuha na ako ang mga kaldero na among gipanghipos. Pagkahuman ako din gipukaw sila Randa og si Ranya. Na bangon na mo kay ang tubig na ana mo nang abtik kay na sila ng bangon dayon. Ug ako din gipanghipos ang mga foam ug mga habol, ako na na siyang ibutang dito sa among katre, ako lang ilungtod-luntod. Ug di ara na ang mga bata, giuna sa akong bana paghatod si Ranya, tapos balikan lang niya ni si Randa. Si Randa kay nagsandig-sandig man dahil siya dito sa pultahan na daghan man kay hormigas mo nang gipampaa. Dito din na sila mo bakwit sa akong ano sa balay sa akong ugangan. Kay ang among balay wala pa nahuman ang taas, wala pa'y hagdan. Aside sa walay hagdan, gamay pud kaayo siya na taas o gamay kanang maano lang ba, mabakwitan lang sa mga gamit. So mao ni siya ang tubig, may nalang gani dili kaayo lalom karon, di pare sa una na bagyong Paeng na duha na lang siguro kadangaw para maabot ang among kisame. Ang giuna niya pasok ang C R, wala din ako nahipos ang C R, nakalimot ko. So ang next ang kinamansala namo, diretso na siya sa kwarto. Mayo na lang gani na ami katre, so na, naami diha ni Hussein sa katre. Wala jud may taon tarong tulog ana. Nagbantay ko kay Hussein kay pagtuon ako ang pultahan lang mga kilid-kilid na hormigas, pati pud ang kilid-kilid sa katre nalupok og hormigas. Ug kini akong bana diha na lang siya sa duyan kay wala man siya matulugan. Gamay ang katre, di siya pasigo. Ambot og makatulog pud na, ingon siya di na daw siya matulog. O fast forward umaga na mo na ni siya, nauga na ang tubig, ready to limpyo-limpyo na. Pagtuon ako makabakasyon ko sa amoa, postpone na pod.
Sinong may sabi sa inyo mag-uwi kayo?
Sabi, Kawagagana kundi.
Nyabon. Napakit ka muna, iglo.
Nagtalo ni ang ni ina sa mana batataniw ako.
Kana, talo ka, bin. Sinugo ako ni Umi. Lukan, lukan. Talo ka. Talo ka, sinugo ako ni Umi. Ah, pokit ka, ig. Kay banggilin ni Sky.
Daw si Kakaranda. Sumbay ka sa payong baslo ah.
Buwasan ko na.
Da ka bawasa. Di ka bawasa, di ka, di ka kidabanggalan ning kasiyay. Kok.